Ma'am, saan po sila, ma'am? Saan po sila, ma'am? Saan po sila? Security guard dito na nagbabantay ng aming mga motor, no, mga kamilrak. Salamat kay Sir SG Panol. Right, shout out sa'yo, sir. Ayan mga kamilrak, yung sinusundan natin si Sir Romeo Ogok. So what's up mga kamilrak, for today's vlog, itutuloy pa rin natin ang ating libreng sakay na content. Alam ko, matagal-tagal na rin ako hindi nakaka-upload, halos 2 weeks na. So ngayon itutuloy natin ang ating content na libreng sakay. So maghahanap tayo ng ating alokin na pwede nating ilibreng isakay papasok sa trabaho. Yan, yung papuntang Cubao lang or Quezon City or saan man sa Quezon City or papuntang Ortigas, pwede din. O hanap tayo dito sa unahan. Yan. Ay, kumusta sa aking mga followers, sa aking mga subscribers sa YouTube channel ko. Ayan, nandyan naman yung Facebook page ko, saka YouTube channel ko. Alright. So, hanap tayo dito ng pwede natin libreng sakay na papuntang Ortigas or Cubao. Along the way, yung mga madadaanan natin, no. Huwag naman yung malayo sa madadaanan kasi malilate tayo sa trabaho. <laughs> Alright, let's go! So, ang traffic dito, ha. Dito tayo sa may Luzon, grabe. Ganitong oras, traffic pa rin kahit alas 12 na, eh, no? So, dito tayo sa may UP Diliman, ano? C5, anong C5 to, eh. So, may mga nag-aabang dito ng masasakyan. So, subukan natin mag-alok na ililibre natin sila. Alright? So, wala nang pasahero. Ito, mag-isa na lang. Ayan, alokin natin. Ma'am, saan po sila, ma'am?
How I almost died while you're bringing me back to life.
Saan po sila, ma'am? Gusto niyo sumabay, ma'am? Papunta kayo ng ano? Ah, hindi po. Ah, okay. So, yung mga kamera, ayaw ni ma'am. So, maghanap tayo ng ibang pwede nating isakay. So, yan, ma'am. Salamat. Maglilibre sakay tayo. <laughs> Alright. So, subukan natin dito sa iba. So, simula ngayon mga kamilrak, no, consistent na talaga ako mag-upload. Mayroon man tayo maisakay o wala, at least i-upload pa rin natin ang ating video. No? At least sinusubukan natin mag-alok na pwede natin isabay sa pagpasok sa trabaho at pag-uwi, ano?
So dito ako laging dumadaan ito. C5 ko kasi medyo mas malapit pag dito ako dumadaan. Hindi, medyo maluwag. Banda roon lang naman sa may Diliman, Quezon City, sa may UP Diliman at saka sa may Ateneo de Manila University. Diyan ang medyo matraffic. Pero pag nakalagpas ka na dito, lagpas ng Ateneo, ito na yung itsura ng kalsada, maluwag na. O, di ba? Kita nyo. Kumpara doon sa EDSA, grabe. Bumper to bumper doon sa EDSA. Kaya nahihirapan ako doon. Mas gusto ko pa dumaan dito sa C5, medyo maluwag. Kita nyo naman yan, oh, ang luwag. Grabe. Dito tayo sa may Boni Serrano, no? So ngayon, subukan pa rin natin dito maghanap ng pwede natin sakay, no? Pero parang malabo na tayo makakuha ngayon. So i-upload pa rin natin itong video na to para kasi makatotohanan talaga ang ating pagbablog, no? So daily vlog ito ang gagawin natin ngayon mga kamilrak. So at least sinubukan pa rin natin na maghanap. So yan, nandito na tayo sa may EDSA, no? Sa may Green Hills EDSA. So wala tayong nakuha, no, na <laughs> ating nililibreng sakay. Medyo mahirap kasi ngayon kasi tanghali, unang-una mainit. So kahit pa paano nag-try pa rin tayo. So siguro bukas, sa ibang araw, makakakuha tayo, no, mga kamilrak. So magiging araw-araw na natin ito na content na ipapakita ko sa inyo yung araw-araw ko na biyahe na naghahanap tayo ng pwede nating ilibreng sakay, no. So ayan, approaching na tayo dito sa Ortigas. So Ortigas na talaga to dito. Alright. So nakahinto pa, no? Naka red light pa tayo. Kaya dito muna tayo sa alright. Okay mga kamilrat, nakago na. Alright, dito na tayo. Paliko na tayo dito papuntang Ortigas. Dito na sa may Robinsons Galleria. So malapit lang dito yung trabaho ko. Alright. Kala ko may sumusunod sa akin mga kamilrat. Kala ko may hindi na nagalit. <laughs> Joke lang. Alright. So yan, liliko na tayo dito sa may EDB Hub. Alright. Dito kakanan tayo sa EDB Hub.
Punta sa aking trabaho. Ortigas na, Ortigas Center na tayo mga kamilrak. Alright, sana sa mga followers ko dyan, mga subscribers ko, sana sundan nyo pa rin ako sa aking mga daily vlogs. So starting today, consistent na tayo sa pag-upload ng video. Sana di kayo magsawa sa aking mga ina-upload na video. So sa Reels, sisikapin natin magpatawa sa Reels, sa mga video natin sa Reels. No? <laughs> Ayan mga kasama ko mga kamilrak, si Sir Romeo Ogok.
Kain tayo ngayon, guys.
Alright. Ayan, oh, marami tumatawid dito.
Shout out, guys, shout out.
Ah, hindi ka muna dito. Alright. <laughs> Yan, katrabaho ko yan mga kamilrak. Papasok din niya sa trabaho niya. Pares naman kami ng isa lang trabaho namin, alright. So samahan nyo kami dito sa parkingan namin. So ang bilis ng kasama ko. <laughs> Mas malaki ang ano niya, motor eh, no? 155cc yata ito. Alright. Smile. Ayan o, yung maganda naming UPAT girl. Shout out kay Ma'am.
Hi.
Kiting naming security guard dito na nagbabantay ng aming mga motor, no, mga kamilrak. Salamat kay Sir SG Panel. Right, shout out sa iyo, sir. <laughs> Ayan mga kamilrak, yung sinusundan natin si Sir Romeo Ogok.
Yung ating ka-vlog MILRAQ TV.
<laughs> Yung ganda ng motor niya mga kamilrak, oh. Grabe, sana all may XSR.